Alright, what's up mga pare ko? Mag-update lang ako dito sa ginawa ko. So ito yung Suzuki minivan ni Utol. Alright, so ito siya. Binaliktad ko lang yung mga upuan kasi pinalalamig ko. May gagawin pa ako ulit. So gusto ko lang i-share to at i-update yung ginawa kong obserbasyon dito. And wag nyo na lang pansinin yung napakaalikabok at napakaraming engine bay. Dahil alikabok pa ng Dingalan yan. Dingalan Aurora. So may ginawa ko dito mga pare ko. Pinasakit talaga yung ulo ko nito dahil sa check engine. So ito yung check engine mga pare ko. Yan. Yung kulay amber na yan, seat belt and power steering indicator. Pero ngayon naman wala na to. So try kong start para makita nyo lang din. Alright, so wala na mga pare ko. Pati yung airbag dati, ngayon wala na rin. Alright, so ito yung ginawa ko dito. Laging lumilitaw yung check engine, and then pagka ini-scan ko, so ang lumalabas ay knock sensor at saka yung catalyticconverter. So naibaba ko na rin yan dati. Nalinisan ko na yung catalytic, malinis na. And yung sensor naman, okay yung sensor, tinest ko na din yan gamit yung multimeter, and then pinainit din natin. So may reading talaga siya, okay yung oxygen sensor. To make the long story short, matagal na yung problema na yan. Since pa napagkabili nito, 1 week lang yata, umilaw ni check engine. Matatanggal siya pag in-scan, cleaner code, pagka nilong drive, babalik na naman. And biglang nag-check engine. So yung panghuli kong in-scan sa probinsya pa nun, nakita ko yung knock sensor. So basically, pagka ganun kasi may bagong code din, knock sensor. So pinalitan ko ng knock sensor. So nung pinalitan ko ng knock sensor, 1 week lang, umilaw na naman yung knock sensor. Tumagal na siya ng tumagal, nakailang biyahe na rin to. Di ko na lang pinaintindi kay Utol. Then, ang ginawa ko, umorder ako ng knock sensor. Kaya lang, nagdududa kasi ako kasi nga, bago pa yung knock sensor, bakit siya nagkaroon ng fault code ulit ng knock sensor? So, napakagulo talaga. Pero yung fault code ng P0420, yung catalyticconverter, ay nandun pa rin. Hindi siya nawawala. Pero may balak na talaga akong gawin. Kaya matagal ko nang in-order to eh. Itong oxygen sensor extension. So ito yung ginagamit para ma-extend yung oxygen sensor at tumaba. Kumbaga lumayo dun mismo sa may pipe niya o dun sa may catalyticconverter niya. Una ko munang ginawa ay kinabitan ko ng extension. So ito yung itsura ng extension mga pare ko. Oxygen sensor extension. So naikabit ko na ito eh. Ito na siya. Nakikita nyo na yan. Ay, ito yung bank 1. Sensor 1. Ito naman yung sensor 2. Ayan, kung makikita nyo, Yung oxygen sensor natin ay may extension na. So nilagyan ko na yan. Yan, sobrang layo na nung oxygen sensor doon mismo sa may catalytic na to. Yan, so nangyari bale, lumayo yung oxygen sensor doon sa mismong catalytic. Pero itong sensor 1, hindi ko siya nilagyan kasi hindi naman siya kasama doon sa fault code. So iba kasi ang fault code niyan mga pare ko. And after 5 days na araw-araw ginagamit, nawala na yung knock sensor, nawala na rin yung fault code ng catalyticconverter. So ang gusto ko lang ipalabas dito sa inyo mga pare ko, na dahil sa hindi talaga namin mawala-wala yung fault code na catalyticconverter, ang nangyayari siguro, duda ko lang ha, duda ko lang talaga. So correct me if I'm wrong. So pwede nyo i-comment kung mali ba ako. Pero nawala din kasi yung fault code ng knock sensor simula nung nagkabit ako ng extension. So ito talaga mga pare ko, ay life hack lang to. So pwede kasing sira na talaga yung catalyticconverter na to and kailangan ng palitan. So ito lang yung naging life hack ko, baka sakaling maging okay. So ayun, tagumpay naman na nawala pati yung fault code ng knock sensor. And then nag-data stream din ako. Ayun, okay naman yung reading ng knock sensor at saka yung oxygen sensor. Actually mga pare ko, napakarami ko na kinabitan ng oxygen sensor extension na to. Gaya ng Wigo, ng Mirage. Sobrang effective nito para dun sa mga oxygen sensor na nagloloko, na laging lumalabas na lang yung check engine. Then pagka in-scan mo, oxygen sensor yung problema, kahit pinalitan mo na ng bago, ganun pa rin. Ito lang talaga yung nagiging sagot lagi. So ayun, paandarin ko sa inyo kahit marumi, pero makikita nyo sobrang ganda ng andar niya. Ayan o. Hindi ko lang alam sa video pero napakatahimik niya mga pare ko. Napakaganda ng minor niya. So ayan yung minor niya. Ayan. 900. Okay. So hindi na rin siya up and down kagaya nung una. And wala na talaga siyang fault code. So 5 days yan mga pare ko. Binabiyahe ito ng Baliwag Bulacan to Angat. So kasi nga pinapa-stress test ko talaga para makita at malaman talaga kung iilaw pa yung check engine, kung babalik pa talaga yung check engine. So ayun, masasabi ko lang natagumpay yung nilagay kong life hack na oxygen sensor extension. So ganun lang mga pare ko ginawa ko.
Sobrang tagal na, 2 years na talaga namin problema yung catalytic na yun. Binaba na, nilinisan, ano pang ginawa. Mabuti na lang, nakuha lang sa ganun. So, hello mga pare ko. So, comment nyo na lang kung mali yung naging duda ko na nadadamay lang yung knock sensor dun sa mismong oxygen sensor dun sa catalyticconverter. Kasi nga, nung di ko pa nilalagyan nga ng extension, sumasabay yung check engine ng knock sensor. So, ayun. Kasi duda rin talaga ako na may sira yung knock sensor kasi nga, gaya ng sabi ko sa inyo, bago pa yung knock sensor. So, yun nga, may parts pa tayong extra. So, mabuti na lang, hindi ko pinalitan. So, in case naman na umilaw siya, update ko na lang kayo and then may pamalit naman. So, ayun lang mga pare ko. Alright. Pero okay na eh.